Gamit ang iyong kanang hintuturo. Kanang hintuturo po, lagyan mo ito ng inyong laway at pagkatapos ay i-cross mo ito sa batok ng iyong karelasyon ng tatlong beses. Tandaan, dapat hindi niya po nalalaman ang iyong ginagawa. Sumuli, lagyan mo ng laway ang iyong daliri, yung iyong hintuturo, kanang hintuturo. Pagkatapos ay palihim mo, pakunwari mong i-cross ang iyong hintuturo ng tatlong beses. One, two, three, four. Three. Tatlong beses po nating ikukrus ang ating hintuturo doon sa batok ng iyong karelasyon. Tandaan nyo guys, kapag nagawa nyo ito, hindi siya mahuhumaling sa iba. Magiging iyo ang kanyang buong atensyon. Maaari mo itong gawin kahit anong oras, kahit anong araw, kahit anong oras. At habang ikinukross mo iyon, bigkasin mo ang iyong intensyon. So halimbawa, kailanman ay hindi mo ako iiwan, kailanman ay ako lamang ang iyong mamahalin at hindi ka matutukso sa iba. Muli nating paalala. Ito pong ating mga tinuturo ay para po lamang sa mga taong naniniwala dito. Kung ikaw po ay hindi naniniwala dito, walang problema, wala pong nagpipilit sa inyo ang nagawin ito. Ito po ay tinuturo natin para sa mga taong may mga problema sa pag-ibig at maging mapabuti ang kanilang pamilya. Hindi po natin ito tinuturo para manila, manira tayo ng relasyon or anuman. Ito po ay para sa ikakabuti ng pagsasama ng isang relasyon. Ngayon, kung hindi kayo naniniwala, wag po ninyong gawin, wag na po ninyong pasakitin ang inyong mga ulo. Maraming maraming salamat.